Balang araw, pagyaman ko, maalala ko tong araw na ito. Nakandila ang gamit ko at nagsasalok ako ng sa mahinang tubig dahil sira yung gripo sa loob. Wala akong ilaw kasi pundi, hindi na uso yung mga L E D light, ay hindi na uso yung mga daylight. Tapos ayan, hindi ko siya mapalitan kasi kailangan palitan lahat. So candle muna. Tsaka ayan, wala rin akong kalan, sira din. Naulanan na, tsaka kinalawang na siya. Yung induction cooker naman, pumutok. Pero gawin lang nating inspiration para sa mga darating na araw, pagyaman ko. Maalala ko yan, na binless ako ni Lord. Nanggaling ako dyan at binigyan niya ako ng strength ng magtiis, magtiyaga, maghintay, hindi masawa, manawa, at gumive up sa buhay. Rin yung gripo, ang hina ng gripo. Kaya eto, salok moment ako ngayon. Salok moment tayo.